Ah, mga lods, mayong buntag na lang ko i-share ninyo, mga lods ba kining atong pagka-content creator, labi nagbag-o pa ta, mga lods. Ah, mas advantage gyud ang mga babae, mga lods, kaysa lalaki. Kay ngano, kung ang mga babae, mga lods, bag-o pa nga mga content creator inya sexy, number one sexy nya gwapa nya, mao lang, mao sexy o gwapa. Sus, mga lods, magpanty lang na sila og magbra, mga lods. Inya magsayaw-sayaw sa imong atubangan, dila-dilaan ka nya, labi na ng panty nga mura ra gitabunan ra ng nya makita ng liki. Ay wa na, mga lods. Daghan kay na mga followers, mga lods, daghay views, daghay mga comments ana, mga lods. Bisan pagbag-o pa na sila, mga lods. Kay mao may ilang tan sa pag sa kataas sa, view, ah, sa video, mga lods, tan-awon gina sa manood manananaw kay ganahan man sila ana, mga lods. La, nya kung sa lalaki wa gyud, mga lods, luoy kay labi nagbag-o pa. Luoy kay, mga lods, gawas lang siguro kung pa buang-buang ka diha. Nya mag langoy-langoy ka, kaon kag tae diha, daghay tan-aw siguro ana, mga lods. Mao na, mga lods, akong nakita nga kuan ba diri sa mga atong pagka-content creator, mga lods, mas lamang gid ang mga babae, mga lods, kaysa lalaki. Mao na akong nakita, mga lods, kay sa ako lang kuan sa akong Facebook, mga lods, pag tan-aw nako sa akong kuan, daghan gyud kasagari, mga lods, labi nag mga sexy, mga gwapa, mga babae nya gabra, gapante o ga tibak ba na diha, wa na, mga lods, grabe. Supot-supot ang mga followers o viewers views ana, mga lods. Grabe bitaw, mga lods, oy, basta mga babae, ah, kita lang ng pagimaw-gimawan lang nagliki, mga lods, wa na, daghan kay followers ana mo kuan, daghay views kay nag-atang na sila sa sunod na pud nga video ba nga ah labi nag lain-lain og color ang panty nga gisulob, ah wa na, mga lods, daghan kay ning kuan na mo tan-aw na, mga lods. Pero sa laki wa, luoy kay mga laki, mga lods. Mas advantage yung babae, mga lods. So mao ra to, mga lods, og daghang salamat sa inyong pagtan-aw nini akong kuan. Kung ni at ni kuan mo sa akong kuan karon videos, paki like and share og paki-follow na lang pod, mga lods, kung ganahan mo sa akong kuan para maibaw-an po sa uban ba, labi ng mga bag-o na kung ayaw lang mo katingala kung gamay rag views ang inyong kuan, labi ng mga lalaki, mga kuan, ayaw mo katingala. Mga babae basta bag-o, basta sexy, gwapa, mao ra na ilang kuan diha. So mao ra to, mga lods, daghang salamat o God bless sa atong tanan sa atong pagka-content creator. Salamat.